Mga ka-Republic, heto na, simula na ng tunay na labanan. Habang nanonood ang buong kupunan ng Gilas ay agad nagpasiklab ang Latvia kontra sa kupunan ng Georgia. Tinambakan ng host country ang Georgia na para bang sinasabi sa ating kupunan, isusunod namin kayo. Ngunit hindi nagpasindak ang mga Pinoy. Handa ang Gilas, handang gawin ang lahat para bigyang karangalan ang bansa. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay pakisubscribe itong ating munting channel at pakifollow na rin po ang ating Facebook page, Sports Republic P H. Maraming maraming salamat po sa suporta. Mga ka-Republic, nagsimula na nga po ang torneo dito sa Riga, Latvia. Unang sagupaan ay ang match-up sa pagitan ng Latvia at kupunan ng Georgia, kung saan tinambakan ng host country ang malakas ding kupunan ng Georgia at nagkaroon ng pagkakataon ng Gilas na mapanood ang laro ng dalawang kupunan na pareho nating makakalaban. Malaki ang maitutulong na napanood ng Gilas ng personal ang laro ng Latvia. Advantage ito sa ating national team dahil nakita ng ating mga players at ng coaching staff kung paano maglaro ang ating kalaban. Pero syempre, ginawa rin naman ng Latvia ang sariling paraan nila ng scouting. Tiyak na pinanood din nila ang video ng mga laro ng Gilas Pilipinas. Baka nga may mga scout pa ang Latvia sa nakaraang laro ng Gilas kontra sa Turkey at Poland. Anong malay natin? Anyway, nasaksihan ng Gilas kung paano minasaker ng Latvia ang kupunan ng Georgia, eighty-three to fifty-five. Bukod sa matatangkad ay talagang mabibilis ang kanilang mga player. Mabilis ang pasahan at parating may sumasalaksak. Kailangang maging mabilis din ang Gilas Wings para sarhan ang pintura at maging handa tayo sa mga kick-out pass dahil maraming shooters ang team ng Latvia. Mabigat talaga ang labang haharapin ng Gilas sa torneyong ito. Biruin nyo naman, number thirty-seven tayo sa world ranking at sasagupa tayo sa number six Latvia at number twenty-three Georgia. Kahit natalo ang Gilas sa Turkey at Poland, ay maganda pa rin ang naging performance ng ating national team. Sabi nga ng former Gilas coach na si Rajko Toroman, maganda aniya ang showing ng Gilas against Turkey and Poland. Naging competitive daw ang ating national team laban sa dalawang malakas na team na ating nakaharap. Kaya sabi niya, maliit man ay may chance ang Gilas dito sa Olympic qualifying tournament. Dagdag pa niya, ang manipis na pagkatalo ng Gilas laban sa Turkey at Poland na may mga EuroLeague players, ibig sabihin lamang daw nito, mahusay ang Gilas. Pero binigyang diin din ni Rajko Toroman, haharap ang Gilas sa determinadong kupunan ng Latvia.
Inorganize ng Latvia ang qualifying tournament na ito dahil nga gustong-gusto nilang makapasok sa Olympic Games. May mahusay din daw coach ang host country sa katauhan ni Luca Banchi. Ngunit under coach Tim Cone, hindi rin imposible para sa Gilas na talunin ang Latvia at Georgia. Maliit nga lang daw ang chance natin na manalo tayo pero hindi naman imposible. Nakakita ng pag-asa si Rajko Toroman para sa Gilas dahil nga raw sa magandang performance ng ating national team laban sa Turkey at Poland. Sa schedule pa lamang ng dalawang laro nila ay pahirapan na para sa Gilas. Mamayang hating gabi alas dose yan ay haharapin ng Gilas ang kupunan ng Latvia. At kinagabihan pa, eight thirty ng gabi, sasagupa naman sila sa Georgia. Ilang oras lang ang magiging pahinga ng ating national players. Sobra rin ang kanilang magiging sakripisyo kaya tumahimik muna ang mga bashers. Laban naman ito ng ating national team kaya suportahan na lang natin ang kanilang kampanya. Saka na lang umaungaw ang mga bashers pag nag-open na uli ang P B A. Samantala, usapang P B A, na-aproba na ang players trade na magdadala kay Rey Nambatac sa Talk and Text. Noong nakaraang buwan pa ito pinag-uusapan ngunit ilang beses na nireject ng P B A committee ang trade proposal dahil luging-lugi raw ang bossing sa iniaalok na kapalit. Naapruba ng trade matapos isama si Jewel Ponferrada kay Kib Montalbo bilang kapalit ni Rey Nambatac plus second round pick sa season fifty-three o sa year two thousand twenty-eight. Shot in the arm daw ito para sa Talk and Text na laging kulelat sa nagdaang conference. Star player ang iniregalo sa kanila ng bossing kapalit ang dalawang role players. Weather-weather lang yan, sabi ng marami. Kanya-kanyang farm team lang yan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.